Hey, what's up mga boy? Welcome to my first ever video vlog and syempre ang first vlog natin na gagawin ngayon ay question then dancer muna about sa Abot sa amin magtotropa and syempre sa mga jowa namin Oh my God! Wow! No! And, syempre, bago natin simulan to kailangan ko muna maligo Every single day, I'm gonna make Day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love You, yeah, boy, don't wanna show me now baby boy so ngayon umpisa natin yung vlog ko and syempre bago pala tayo ngayon magumpisa please subscribe mo muna yung channel ko ewan ko panong binasa ko yung mga tanong nilin ano puro ano parang mahirap sagutin Des, pero syempre ayoko muna mag mention ng mga pangalan ano first question kay baby kate Gonzales sino ang kuripot sa inyo Siyempre, kuripot din ako. No? Pero pagkakailangan talaga ng tropa, siyempre, handa naman ako magbigay. <coughs> Tapos, next question kay Norman Baltasar. Sino dyan sa tingin mo tunay siyo? Tunay na tropa yung sasamahan ka sa lahat, ha? Sorry, tanong. Sorry sa tanong, madami na kasi peking. Siyempre, tunay na tropa sa amin. And Pero isa dyan sa kanila, may packet. So, next question, Ronnie Dalanon. Sino supot? Supot ako, supot ako. <tinyo> Tingnan nyo. Tingnan nyo. Mamaya. Next kay, ano, Maritoni Marquez. Ha, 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 ha. Daming haan ito. Totoo bang babayero kayo? Sila mga babayero sila I mga mean, Pagka may dumana chicks. Oh, wow. Men, tingnan mo. Oh, wow. Ganda, no? Ganda ng chicks, ano? Tapos ako, pagka sinabihin nila, oh, uy, men. men, tingnan mo ipit ng babayero. Nasa likod mo, apakaganda. Swabe, apakapote, laki. Gago, men, ayoko. Kadiri yun. Ew, ew. Ayoko yun, ayoko ayok, yun. Ayok, diba? Ganun ako kasi, And, next question naman, yung galing kay... Norman Baltasar again and again and again. Totoo ba yung naririnig ko na si Telong pinagnanasaan daw si Sanya Lopez sa <laughs> Gago! Hindi, hindi niya yung pinagnanasaan. Ano, pero may poster siya ni Sanya Lopez. Nasaan lang? Nasa, nasa tabi ng nung higaan niya, di ba? Ito higaan niya. Ito so, saan dito lang nabigit. Para pag matutulog siya. Matutulog siya. Tulog na yun. Yun na yun. Next naman kay Maritoni Marquez ulit. Kapag nagka-GF kayo, totoo bang nagagago pa rin kayo? Oo, oh, nagagago pa rin kami. Pero pagka kami naman nagka-GF, seryoso kami. Turing namin sa GF namin, future wife na namin yan. Next kay Mark Vincent Perez. Love Love nyo ba ako at bakit? Ha ha ha. Oh, love na love ka namin, Mark Vincent Perez. Kasi ano, marunong ka sumabay sa trip ng tropa at sa ano, di ka traidor. Tapos ano, magaling ka makisama. Naalala ah, mo yung birthday mo, pinuntahan ka namin dyan, napakaaga namin pumunta. Fix ng maaga, no, pumunta kami dun sa kanila. Pagpunta namin dun, syempre, nagano mo na kami. nag kami ng mga ano, ng mga, ng mga gulay, pansahog, yun. Tumulong kami sa pagluto, tapos ano, pagka ano nun, mga last stress ngapon, hapon, yun na, doon na nagumpisa yung inuman. Siyempre, mga spaghetti, yung ano, pulutan namin. Kaya yun, nung nagsuka ako, puro spaghetti din lumabas sa bunganga Tapos, mga bandang alas 12, alas 12 na ng gabi, nag mga kasama namin, mga tropa namin, nag sila sa loob ng bahay nila, Mark. Next question naman kay Next question naman galing kay J.R. Fernandez. Sino lamang sa chicks sa atin? Lamang sa chicks natin si ano? John Phil Ramirez. Next question, sino sa tropa natin yung kinaaayawan mo dyan? Magkalabasan, cooks. Ha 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 ha. ganda nung tanong mo pero mayroon mag-mention. Ayaw ka lang i-mention. Di ba kunyari, ikaw yung kinaayawan ko. Tapos minention kita dito sa vlog ko. 'Di ba magagalit ka? Kaya ayoko siyang i-mention pero hindi ikaw yung kinaayawan ko. Solid ka nga na trophy, a pa mo. Aww. Galing ka makisama. Next question galing kay Jessa Dalanon Javier. Ilan na ex mo? Ha <laughs> ha Ilan na ex ko? Apat. Next question kay Celedenio Balayan. Sino bakla? Ayan, si ano. Si Celedenio Balayan. Ikaw mismo bakla. Eh. <laughs> Ikaw pala mailig sa bakla. Next question naman kay Jo Marie Ferreira. Am nagkagalit-galit ba kayo minsan? Ako, may naging kagalit din ako pero pagkano ano, kunyari kasi kagalit ko siya. Tapos magkakasalubungan kami. Binabati ko pa rin siya. Hindi ako yung tipo na nagtatanim ako ng galit. Ayoko nung ganun, hindi ako sanay. Papansinin ko pa rin siya kahit may tampo ako sa kanya siya. Next question, galing kay Jonah Medecena Garduke. Sa tingin niyo, sino trader sa barkada? Grabe, solid yung mga tanong nga. Meron, meron talaga trader sa barkada namin. Ayoko lang i-mention, di ba? Anika Aulin. Ano yung mga pangarap mo at bakit? Pangarap kong maging architect. Next question para kay Francine. Sino sa ex nyo yung mahal na mahal nyo? Ayun. Mahal na mahal ko dati yung ex ko si ano. Si Michelle. Next question kay Natalie Bernardo. Pinakakainisan mo kahit first and last name lang at bakit? First ano niya na lang. First letter ng name niya. Si Jay. Bakit? Kasi ano? pag nakatalikod kami, sinisi, sinaisiraan niya kami. Peke daw kami magtatropa. Pero ayos yung pakikisama namin sa kanya. Kahit nalaman namin ang na kinekwento niya kami sa iba na peke kami. pinapakaisamaan pa rin namin siya. Yun. Next question galing kay Juni Ann Manuel. Sino-sino sa mga babae ang nagagandaan ka? Marami, siyempre. Marami akong nagagandaan. Pag kami ko silang lahat dito, ahaba ah, lang lalo yung video na ito, diba? Yung purple storage. Eh. Next question, kay, galing kay Shelo Ocampo Adriano. Sino pinamamahal mong ex? Ulit-ulit kind of na to. Eh, yeah, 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 yeah. nasabi ko na yun kanina. Ah, yeah, yeah. next question, galing kay Jessica Vidal. Sino yung chismosa sa mga kapitbahay niyo? Pulling, haha. Ayusin nyo. Ay, kuya. Yan, kuya na. <laughs> Aba, wag ka mag-mention na. <laughs> alam nung si, alam nung ano, alam niya kung sino yung ano, chismosa dito. Maraming chismosa dito. Kaya nga pag, kaya, ayaw namin magdala dito ng mga ano, ng mga barkada na babae. Kasi, wala. Kasi, mahirap na pagka nagdala kami ng mga babae dito, diba? ba mga sabihin nyo, ano, yun gagawin nyo dito, ano, ano, may mga gagawin kayo, mag man tapos mga magkanalasing sila, yun, eh. boom, boom, boom. Tapos bukas, pagka umaga, may lobo na sa tiyan di ba? Ganon sila. Next question galing kay Ram Samuel de la Cruz. Gano'ng kadalas yung minsan? Pass mo ako sa tanong nila. Next question galing kay John na may deken na garduke. Kung sa mga taga na binata at dalaga, sino ang may chance na magustuhan nyo? Full name please. Sa mga dalaga dito, mga nagustuhan ko sa ugali. Nagustuhan kong ugali, si Pauline, si Jennifer, si May. Basta marami akong nagustuhan na gali dito eh. Pero yung tatlong minention ko na yun, solid yun na. Next question galing kay Sherry Chen. Ilan na naging ex mo and sino crush mo? Grabe yung Apat, na naging ex ko. Naging crush ko. Ah, sino crush ko? Ano eh? Marami akong crush. Siyempre, crush pag ang alam. ba may magalit pag kami mention ko. Bama, bagansya siya ako ng jowa Next question galing kay Rodelyn Duque. Ilang months or year na kayo nang magtotropa? Anong pakiramdam ng may mabuti at pagkakatiwala ang tropa? Since birth, hanggang ngayon magkakatropa pa rin kami. Walang, walang nahihiwalay sa amin, kompleto pa rin kami. Tapos anong pakiramdam ng may mabuti at pagkakatiwala ang tropa? Uh, Masarap sa pakiramdam ah. Next question naman galing kay Jake Player Dalanan Javier. Sino sa inyo ang mabait? Ah, oh, mabait ako. Kami na doon, mabait ako. Mukha lang akong mga tingnan. Pero pagka pinakasama oh, nyo, pero pagka siya, pinakasama nyo, mabait talaga ako, malalaman nyo gabi ko. Ito Maraming mabait sa amin magtutropa. Walang maangas. Next question galing kay Chris Elaine Cruz. Magbigay ka ng name na naging crush mo nung bata ka. Hmm. Hindi na nakalimutan ko na pangalan niya eh. Great trip pa kami noon, syempre makakalimutan ko talaga. Nun. So, salamat nga pala sa mga nagtanong ano, sa mga nag-effort mag-type. Salamat sa inyo. So, yun abangan niyo yung next vlog ko ano.